Maglulunsad ng sarili nilang rally ang grupong Hakbang na Maisug na suportado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Lunes, araw ng State of the Nation Address o SONA ng Pangulo. Ito ang kinumpirma ni National Capital Region Police Office Chief Police Major General Jose Melencio Nartatez sa send-off ceremony ng SONA twenty twenty-four Security Task Force. Tinatayang nasa limang libong miyembro umano ng Maisug ang dadalo sa rally sa Lunes. Ayon kay Quezon City Department of Public Order and Safety Chief General Elmo San Diego, nauna nang nagpasa o nagpasa sa kanila ng permit ang grupo pero anya wala silang maibigay na venue para dito kaya sa Liwasang Bonifacio sa Maynila na lang ito tutungo. Para naman sa iba pang uh, progresibong grupo, patuloy pa rin ang pakikipag-usap ng Quezon City Local Government sa mga ito hinggil sa kung hanggang saan lamang ang mga ito maaaring magmarcha. Samantala, ang mga pro-administration naman ay kanila nang itinalaga sa area ng Sandiganbayan.